Alam mo ba, ang sabi nila, komisyon lang daw naman ang habol ko sa IMG. Eh di wow! Siyempre may komisyon, hindi ako santo, may bills din ako at responsibilidad at may pangarap. Pero ito ang dapat malaman mo. Yung komisyon, galing yan sa taong natulungan ko. Kung walang natulungan, walang komisyon. Simple math yun. Parang waiter, may tip kasi may naserve ka. Parang teacher, may sweldo kasi may tinuruan ka. Ako, may komisyon kasi may pamilya akong natulungang magplano sa future. Kung para sa'yo masama yun, eh de sa'yo na ang pagiging broke, sa akin na lang yung komisyon at fulfillment. Gusto mo rin bang kumita habang may natutulungan? O gusto mong puro chismis na lang?